Nasa kabilang linya na natin si uh, Arya Lea. Uh, ihahatid sa atin ang uh, magandang balita, ano, update kaugnay ng distressed O F W na si Randy Obligado. Na sa wakas, yes, pauwi na ng Pilipinas. Kaya lang po yung sahod niya for twenty days na ipinagtrabaho niya ay ayaw daw bayaran ng kumpanya. Idetalye mo yan, Arya Lea. Pasok.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at sa lahat po ng mga O F W na nanonood sa ating live streaming ngayong araw. Pauwi na ng Pilipinas si Randy Obligado, ang Distressed O F W mula sa Barangay Curva, Science City of Muñoz dito sa Nueva Ecija. Ayon kay Randy, ibinigay na ng Arabian Entertainment Company Limited sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia ang kanyang exit visa Martes, Enero fourteen, ngayong taong kasalukuyan. Sa pakikipag-ugnayan ng news team sa lokal na ahensya ni Randy, ang Gulf Horizon Manila, ang ticket nito pauwi ay sa darating na Sabado, January eighteen. Samantala, ang inaasahan sana ni Randy na sasahurin pa niya sa loob ng dalawampung araw na pagtatrabaho, pagtatrabaho ay hindi ibinigay ng employer nito. Pinapirma umano siya ng kasulatan na hindi na siya maghahabol sa anumang benepisyo mula sa kumpanya. Sa kagustuhang umuwi, umayon na lamang si Randy sa gustong mangyari ng kanyang kumpanya. Samantala, nangako ang welfare manager ng Gulf Horizon na si Miss Marpy Samulava na tutulong ito na ayusin ang mga kakailanganin nitong papeles pag-uwi ng Pilipinas. Nagpapasalamat naman ang asawa ni Randy na si Christine Kay sa Radyo Natin Guimba at sa Quick Response Team sa tuloy-tuloy na tulong upang makauwi ang kanyang asawa at makapiling na ng kanyang mga anak. Ay Alaya para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ayan, maraming salamat, Arya Lea. Naku, sa wakas ha, uh, itong si Sir Randy, ano eh, parang, uh, ang tawag dito, parang ang bagal ng usad ng oras para sa kanya na habang nandun naghihintay, ano, kasi uh, uh, yung uh, dun sa chat group natin, nababasa ko kung papaano yung pakiramdam niya na parang feeling niya ay uh, sinasadya pa na talagang i-delay yung kanyang exit visa.
Mm-mm. Oo, tama.
Uh, eh, syempre, uh, bukod dun sa uh, yung proseso, talagang uh, kinakailangan din nating buligligin eh, ano? Yung mga yung agency tuloy-tuloy na uh, tawag dito, kontakin.
Oo.
At the same time, pakiusapan na rin, 'di ba, na para uh, matulungan itong si Randy na makauwi. Kasi parang ano nga ba yung isa pang issue, yung Saan ba?
Oo, oo.
Sa, ano sila nakatira, di ba? Sa Barangay Curva?
Opo, sa ah, Curva.
Oo, sa, sa Muñoz.
Oo.
Tapos, ah, itong, yung asawa ni Randy ay parang, ah, ah, napanghihinaan na rin ng loob kasi nga, isa pa nilang pinoproblema ay wala rin, wala rin silang karagdagang kabuhayan, ano? Tama ba?
Mm-mm, tama, tama.
Kaya, oo, kaya medyo talagang yung stress level eh mataas na mataas, ah, para dun sa mag-asawa. Pero so, pero sa wakas, ah, makakauwi na siya. Yun nga lang, bakit kaya ayaw daw bayaran yung twenty days? Na,
Ah, kasi kasamang army, pinapirma siya ng kumpanya na, na nagsasaad na the undersigned understands that Arabian Entertainment Company has no further financial obligation sa kanya and all due have been paid.
mm-mm. Mm-mm.
Sinasabi pang nabayaran daw siya lahat. Kaya um, ang inahabol kasi nito ni Tarfe, pinapabalik siya doon at gustong mangyari, parang ayaw niyang magsampa si Randy ng ah, kaso sa Polo O W A, kaya hindi ibinigay sa kanya yung sahod.
Mm-mm. Ah, pa- pwede ba siyang magsampa ng kaso, si Randy?
Oh, actually, kung, kung magsasampa siya ng kaso, pwede kasamang army. Kaso nga, mas pinili niya na lang na umuwi kaysa magkaso pa, siyempre maghihiring pa, umuwi na lang daw siya dahil yung shelter na tinitirahan niya ay meron daw may sakit na AIDS at saka napaka-crowded na daw nila doon.
Mm-mm. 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 Eh. Oo. So sa makatwid, ah, itong employer ni Randy, talagang, um, yung, kasi 'di ba, waiter yung kanyang inaplayan. Tapos pagdating niya doon, naging all-around cleaner.
Tama.
Tapos hindi rin natin nakuhanan ng parang definite na sagot yung Gulf Horizon kung bakit yun yung nadatnan na trabaho ni Randy.
Ah, ah. Mhm.
Tapos pagdating doon, tas ang gusto pang mangyari ng kumpanya ay, ah, parang di, di bumalik siya sa trabaho at mm, ano kaya yon?
Aha. Oo.
Ibibigay sa kanya yung pagiging waiter o ganun pa rin?
Ganun pa rin, pinapabalik siya, oo.
Ay, ganun. O, so mainam nga din na siguro makauwi na lang siya dito kasi hindi naman tama yung, ah, yung, ah, dinatnan niyang trabaho.
Oo.
Paano kaya yun pagdating dito?
Oo.
Pwede sigurong i-report yung mga ganong klase ng employer, ano? Kasi, di ba, meron nang bumabang ano eh. May yung whitelisting ng mga kumpanya sa uh, ibang bansa na ano, baka pwedeng isa yun sa mga bagay na maasikaso ng ating mga O F Ws.
Oo. Oo. Oo.
Para kasi, Paano kung meron pang susunod na aplikasyon at saka doon din mapunta sa Arabian Entertainment Limited Company na yon?
Oo. Oo.
Di papaano?
Pero nangako, kasamang Army, nangako si Ma'am Murphy kagabi, nakausap natin, na dahil nga doon sa twenty days na ayaw ibigay ni Tarfi, sabi ni uh, Ma'am Murphy, tutulungan niya si Randy na uh, ma, eh, ano, maidulog sa Polo O A at sa D M W para nga ma-review dahil si, Tar, uh, si Murphy mismo naguguluhan doon sa gusto mangyari ni Tarfi.
Mm.
Kaya para daw mawala na rin yung sakit ng ulo nila na agency, tutulungan niya na lang daw, hinintay niya na lang na makauwi.
Mm. Oo.
At kahit daw siya ipatawag ng D M W or Polo O A, susuportahan niya si Randy para makapag-claim.
Mm. At saka kasi mainam na yung mga ganito ay mga local agencies din talaga dapat ang naka naka-back naka-back up dun sa ano eh, sa mga O F W na distressed.
Oo, oo.
Kasi sila mismo yung, sila din yung parang, uh, sila, at saka sila yung babalikan kasi sila yung agency, sa kanila dumaan yung ano eh, yung yung mismong empleyado, yung O F W, tas pagdating doon, di parang sila din ang magiging, um, ang tawag mo dito, sila uh, in a way ay masisisi din dyan.
Oo. Daan. Oo. Oo. Papeles. Opo.
Kaya dapat pati sila, eh, uh, inirereklamo yung mga ganyang klase ng mga kumpanya.
Oo, oo. Damay.
Lalo na, katulad niyan, uh, I don't know kung anong klaseng usapan yung nangyari, na parang ang gulo-gulo nung naging sitwasyon.
Tama.
Tapos, magkano yung sweldo niya na twenty days dapat?
Mm-hmm.
Kaya?
Ayun nga, nagulat daw si Murphy kung bakit ganun ang state, statement ni Tarfi na ayaw ibigay yung twenty days na sahod.
Mm.
Inaasahan din ng agency dito sa Maynila na yung twenty days na titira na sana ibigay kay Randy.
Mm-mm.
Kaso naguluhan daw si Gulf Horizon, bakit ganun naman na ang sinasabi ni Tarfi?
Mm-mm.
So ginawa nito ni Murphy, ipinabook na talaga ng ticket at siya na lang daw ang sasagot, oo.
Ah, so sa makatwid, pati yung ticket, hindi sinagot ng kumpanya.
Hindi, sinagot ni Gulf Horizon.
Ah, magkano kaya yung twenty days na sahod? May idea ka?
Ah, kasi ang per day sa ano sa Saudi Arabia ay nagre-raise ng four hundred uh, U S dollar ang per day. Ay, four hundred riyals.
Hmm, so kung twenty-eight thousand riyals yan.
Oo, oo, oo.
Oh, mag two ah, naku, ang laki.
Kaya yun ang inaasahan din ni Christine. Malaki.
Ay, four hundred. Hindi, eight hundred lang pala yan. Ay, four hundred?
Uh, four hundred riyals.
Magkano?
four hundred, four hundred riyals. Ang one hundred riyals kasi kasamang army, pumapatak yan ng mahigit one thousand.
Oo, so yung eight, kung twenty days times forty, four hundred riyals, eight thousand riyals.
Mm.
Ah, ang eight thousand riyal pala ay one hundred twenty-five thousand?
Oo, tama. Yes po.
Grabe, ang laki naman nun.
Oh, kasi fluctuated pa ngayon na, na ang real, ang one real ngayon is fourteen pesos.
O, oo. O, one, kasi ang one hundred riyals, ay hindi, U S D pala to.
Mm. Mahigit ma, ah, oh. Ang one, one hundred riyals nasa mahigit one thousand. Ah, ah.
Ay, mahigit one thousand.
Yes, mahigit one thousand pesos.
So, four thousand yon isang araw.
Yes. Mm-mm.
O, times twenty. one hundred. Ay, anyway. Anyway, basta malaki. <laughs> Sayang, ano?
Malaki, malaki pa, malaki ang sasahurin, yes.
Oh my God. Oo. Sayang naman yun. Eh, mm-mm. Sayang. Ah, uh, lilinawin pala natin.
Oo, sayang talaga.
Itong si Tarfi. Tarfi o ba? Tarfi ho?
Oo, Tarfi.
Siya yung manager ng uh, Arabian, oo, nung kumpanya ni Randy.
Oh, ng Arabian. Oo. Yes.
Para malinaw lang natin. Pa, kasi uh, Marfe, Marfe naman ay yung uh, manager naman ng uh, Gulf Horizon na tuloy-tuloy din nating naka, nakakausap, no?
Gulf Horizon. Yes.
Ang si sa mga hindi po nagtatanong, si Arya Lea po ang nakikipag-usap sa Gulf Horizon ng dire-diretso para makakuha tayo ng update mula sa kanila at maibigay natin kay uh, Randy, no, sa pamamagitan ng G C.
Opo, opo.
Kaya um, ayun, baka sakaling pagdating ni Randy dito ay uh, makasama rin natin siya, ma-interview natin siya sa ating mga programs para uh, maikwento din niya kung ano yung nangyari sa kanya doon.
Opo. Mhm. Oo.
Ayun, sige.
Tama.
Maraming salamat, Arya Lea.